Aries, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas 7 a.m. hanggang 10:05 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sayo ng kamalasan. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may 53 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may 52 minutes na siyang magbibigay sa iyo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kung magsalita ay kala mo sila ang pinakamagaling at kulay berde. Taurus, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 52 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Rosas na kulay lang ang iiwasan muna ngayong araw. Gemini, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6:01, 0 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 53 minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Cancer, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may negatibong minuto Na 53 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 53 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay yellow na ang iiwasan at magsuot ng damit na may kulay green muna ngayong araw ng may kasiyahan sa paglalaro. Leo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 52 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo, maging masinop sa panalo. Para walang makakuha kagad ng iyong buenas na oras at iwasan ang kulay gold. Virgo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 53 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 51 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay asul ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Libra, sa umaga magsisimula ang oras ng buenas mula 5 a.m. hanggang 8:10 a.m., ngunit mag-ingat sa negatibong 50 minuto na maaaring magdulot ng pagkatalo, isang babala mula sa kalikasan. Sa hapon, muling darating ang iyong buenas mula 1 p.m. hanggang 4:15 p.m., ngunit may 50 minutong negatibo na maaaring magdulot ng kamalasan. Sa gabi, magsisimula ang iyong buenas mula 8 p.m. hanggang 11:15 p.m., at may negatibong 53 minuto na maaaring magdulot ng kalituhan. Iwasan ang kulay ginto ngayong araw.
Scorpio, magsisimula ang oras ng buenas mo sa umaga mula 8 a.m. hanggang 11 a.m., ngunit may negatibong 52 minuto na maaaring magdala ng kamalasan, isang babala mula sa kalikasan. Sa hapon, darating ang iyong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:10 p.m., ngunit may 50 minutong negatibo na maaaring magdulot ng kalituhan. Sa gabi, magsisimula ang oras ng buenas mula 8 p.m. hanggang 11:15 p.m., ngunit may 54 na minutong negatibo na maaaring magbigay ng kalituhan. Iwasan ang mga taong mayabang at ang kulay color green ngayong araw. Sagittarius, ang iyong oras ng buenas sa umaga ay magsisimula mula 5 a.m. hanggang 8:10 a.m., ngunit mag-ingat sa negatibong 51 minuto na maaaring magdulot ng pagkatalo, isang babala mula sa kalikasan. Sa hapon, ang oras mo ng buenas ay mula 1 p.m. hanggang 4:05 p.m., ngunit may negatibong 50 minuto na maaaring magdulot ng kamalasan. Sa gabi, magsisimula ang iyong buenas mula 8 p.m. hanggang 11:10 p.m., at may negatibong 55 minuto na maaaring magdulot ng kalituhan at pagkatalo. Iwasan ang kulay yellow at huwag din magsusuot ng damit na may yellow. Capricorn, sa umaga magsisimula ang iyong oras ng buenas mula 6 a.m. hanggang 9 a.m., ngunit mag-ingat sa negatibong 52 minuto na maaaring magdulot ng pagkalito at pagkatalo, isang pahiwatig mula sa kalikasan. Sa hapon, muling babalik ang buenas na oras mula 2 p.m. hanggang 5:10 p.m., subalit may negatibong 50 minuto na maaaring magdala ng kamalasan. Sa gabi, uulit ang iyong buenas mula 9 p.m. hanggang 12:10 a.m., at muli, mag-ingat sa 52 minutong negatibo na maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong paglalaro. Iwasan ang mga player na palaging nakasimangot at mag-ingat sa kulay color brown ngayong araw. Aquarius, ang iyong oras ng buenas sa umaga ay magsisimula mula 5 a.m. hanggang 8 a.m., ngunit tandaan ang 52 minutong negatibo na magdadala ng kamalasan, isang pahiwatig ng kalikasan. Sa hapon, ang buenas na oras mo ay mula 2 p.m. hanggang 5:10 p.m., ngunit may negatibong 52 minuto na maaaring magdulot ng pagkatalo. Sa gabi, magsisimula ang oras mo ng buenas mula 9 p.m. hanggang 12:15 a.m., ngunit may negatibong 52 minuto na maaaring magdulot ng kalituhan at pagkatalo.
Pisces, magsisimula ang iyong oras ng buenas mula 8 a.m. hanggang 11:10 a.m., subalit may negatibong 51 minuto na maaaring magdulot ng pagkatalo, isang babala mula sa kalikasan. Sa hapon, uulit ang oras ng buenas mula 2 p.m. hanggang 5:05 p.m., ngunit mag-ingat sa negatibong 49 na minuto na maaaring magdala ng kalituhan. Sa gabi, babalik ang iyong buenas mula 8 p.m. hanggang 11:15 p.m., ngunit mayroong 52 minutong negatibo na maaaring magdulot ng pagkatalo, at ang kulay ng green na green ang lalayuan muna ngayong araw.